Karamihan sa mga Pilipino ay hindi susuportahan ang mga kandidatong pro-China. Batayan sa survey ng Pulse Asia, si Rod Lagusad sa detalye.
Ilang buwan bago ang twenty twenty-five national elections, lumabas sa pinakabagong survey ng Pulse Asia na pito sa sampung Pilipino ang hindi susuporta sa mga kandidatong pro-China. Isinagawa ang survey mula September six hanggang thirteen sa one thousand two hundred na respondents o bago ang naging C O C filing nitong unang linggo ng Oktubre. Nasa seventy-three percent ang nagsabing hindi susuporta ng kandidatong pro-China. Malayo dito ang susuporta na nasa five percent lang at twenty-three percent naman ang hindi pa masabi kung susuporta o hindi. Sa pagtatanong namin sa ilan nating mga kababayan, gaya na lang ng street vendor na si Jeffrey, anya, sang-ayon siya dito.
Siguro sir, tama lang sir na hindi nila ah, iboto yung mga ganun sir kasi kita nyo naman yung sitwasyon niya sir, di ba? Ah, parang ang hirap ng ganun sir. Para sa akin siguro ano, talagang dapat hindi suportahan, lalo-lalo na sa West Philippine Sea. Parang ano na sir eh, kung papaboran mo pa yung mga ganong kandidato siguro, parang binigay mo na rin yung ano natin sir, yung dignidad ng sa ano natin, ng bansa.
Ganito din ang tingin ni Tatay Fortunato na anya dapat unahin ang kapakanan ng bansa.
Ah, hindi oo. Kaya kampi ako sa gobyerno natin. Gusto ko demokrasya eh. So, yun ang gusto ko eh, demokrasya eh. Kasi kabig sila sa kabila eh. Eh, gusto ko dito tayo sa atin, sa tayong Pilipino. O yung interest natin. Oo, doon, doon ako.
Samantala, pagdating naman sa tanong kung sino ang pinagkakatiwalaan na partner ng Pilipinas pagdating sa national development base sa mga sumusunod, nasa one percent lang ang China, malayong malayo sa seventy-nine percent ng U S at fifty percent ng Japan. At sa tanong kung sino ang pinakakapakipakinabang na economic partner ng Pilipinas base sa mga sumusunod, nasa seven percent lang nagsabi ng China, kung saan muling nanguna ang U S at Japan. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.